For today's videos, magpakaon ni tag bata, no. Kay karon pa jud ni siya ning mata. Mga alas nuwebe ni siya natulog or eight, almost nine. Tapos ni mata siya mga alauna kape, no. Bale ten, eleven, twelve, one, almost five hours, no. Ako din gipakaon siya, no, kay parang dili na to pabuton nga mohilak kay di ra ba nimo kaon og Cerelac pag muhilak na kay didi ra jud niya. Mao nang gipaspasan nato pakaon, no, kay mientras kalma pa siya. Kani bata kusog na kay ni siya mokaon. Pero di ni siya mo pag human niya kaon sa Cerelac, dili ni siya mo inom og tubig. Mosyagit ni siya kung painom og tubig, di ni siya ganahan. Gatas jud niya. Kay wa naman tay laing ma-content, no, nya busy na pud ta bantay bata. So ako na lang ning ipakita sa inyo ang akuang pag ah, daily bitaw ang kinabuhi ug bantay sa bata, no. Pagkaon nato di naman siya kuan no, lisod pakanon pero lihok lang jud siya. Nya kaning orasan, no, mga alauna singkwenta, mga alauna kapin ko ni siyang gipakaon. Paspas na kay siya, gipaspasan ako ni kay kusog naman siya masupsop, no. Murag gihimo niyang gatas ning Cerelac bitaw akong gipakaon, no. Supsop na iyang tirada, dili nimo siya pwede nga putlon. Wala na lang nato butang og babes, no, kay kaya naman nato na nga kuan limpyo na pagpakaon, no. Wala man po nato siya gibasa og ayo ang ato ang gimix na kuan Cerelac. So dili ra kay siya kuan. Dili ra kay siya basa jud, dili po siya messy kay mo kaon kay ka, kanon man jud niya, no. Naalay say maglihok siya mo nang ma dili ma-shoot sa iyang baba pero makere ra man. <coughs> Pasalamat na lang ta, no, kay wala pa tagi lisod-lisod sa ato ang anak kay akong ikahadlokan man jud, no, sa kanang magdaot bitaw, saon na lang ka magdaot. Nang ginampingan jud ako ni. Matulog tulog jud. Kung init mosulod sa kwarto, di jud nako ni pakuanan. Kay sa hadlok kay magsakit ning bata kay di ta kabalo sa buhaton niya. Ako ra biya isa diri sa balay, wala tay masampit kay layo biya atong mga ginikanan, no. Mao ra jud na akong gikahadlokan o giampo nako kanunay, no, di lang jud siya magsakit. Ni ani ra kanunay bitaw, saktong tulog, mata, kaon, didi, vitamins. Ana lang ta kanunay. Pero kahadlokan mo nako wala pa man gud siya gangipon, no. Bali mag eight months na ni siya karon petsa sais, no. Kay kuan man siya, August man ni siya natawo.
Kung ipon nato August, September, October, November, December, January, February, March. Mag eight months siya karon April six. Ang gadlo ka na pag mag-ipon ni may tagdili ni siya magdaot-daot to. Kay makaya ba ka nako, no? Kung iani lang kanunay, okay ra kayo. Libang, iluhan, ligo og buntag, pakanon, padidihon, ilisi ang diaper niya ana ra kanunay itong routine unta. Kay kung magsakit, kung magsakit bitaw lisod kaayo. Wa ta kabalo sa atong buhaton. Nya kita ra isa bitaw mo moluto pa ta, mopakaon pa ta sa magulang. Lisod biya ang kinabuhi, naa pa jud tay tindahan, no, naa pa jud mopalit usahay. Mao nang diskartehan lang jud nato. Basta ampo lang jud ta, no. O di na nato tas no, putlo na nato, no. Babay sa tanan, no, amping.